Hello everyone, it's me again, and the Marikit, and welcome to my channel. Uy, dali mo kari. Dali mo kari. So that si Arami diri og Siana. Dili magkiat kay mga damag lagi mo. So di ako sa riprap, guys. No? So mitungtong ko diri kay sobra kauga naman pud siya. And ay, humana jud siya. So good ngadto sa tumoy. Og ngari pud sa tumoy. Ay! Oh, tumoy. Tumoy tumoy. Ah, di ba ka perfect na? Ah, dili lagi maglangas. Nganong maglangas man bi? Ayo. Uy, pagpuyo lagi mo, day. So nga rin may agi, guys, kay medyo okay man pud ang dalan. Pwede pud ka moambak diri. Uy, dali mo ri. Dali. Ari lang ko agi kay di ko moambak. Kay manakit ang atong kalutahan. <laughs> So ari anay ta sa medyo patag, sa medyo mubo nga ambakan para dili ta mabunog. Hi, Pugi! Moambak ta, guys. Makaambak ta diri. Ah, di na lang ko oy. Kinahadlok ko sa akong tuhod. Tuna. Ah, dili magdanghag lagi. So nakaliko na ko, guys. Sila ni Arato pasag mga balay. Ah, diba? Dali. Ah. Ha? Ah, diri ra mo dapit. So guys, dara ko sa ubos. Ah, diba? Ah, diba? Uy, dali na mo rin kay nge nge na. Ay mga tutag basketball court, dali ah. Bilias. Bilias.
Ako suga maambak ni Dudong oy. Mura mag si Batman. <laughs> Ah, di ba? Perfect na siya. Ang dalan, guys, kay wa pa na semento. Pa siya na human. Hi, Pogi! Hi, Pogi.
Ninang, yung matuyab, Ninang.
Ah, sa magikan. Lang, sakpan mo da sa pulis.
Natikman mo lang. Kaya sa mga ni Muknaw.
<laughs> Ah! Aw, katawa lang kay tinujuan man na. <laughs> Guys, nadamag siya na.
Huwag sa Rina, oy.
Ug ako siyang giingnan dayon nga dili mo hilak kay tinuyuan man nimo.
Wala man.
Katawa ra pud siya. Way sakit, day?
Wa.
Ah, very good.
Ako, kala ko sakit ato damag.
Oh, di lagi mag giingnan ta naman mo nga dili mo magdagan-dagan kay madamag. Midagan na damag. Way hilakay. Ana ra ba na?
Nag-ambak mga
Kung madamag, dili maghilak kay tinuyuan ka na.
Yun eh, nag-ambak ko tapos nadamag.
Oh, nan. Sabi ko sa iyo eh. May anak ko siya. Huh? <laughs> Okay? Dili lang mo hilak no kay kuan man.
Hinduan.
Sa man to?
Siara may maguyab-uyab na pod.
Ayaw mag-uyab-uyab anay kay mga bata pa man mo.
Wala na inyo to si Ayana. Uyab.
Ayaw naglabti. Ah. Dili la labtan.
Nino, Nino.
So medyo nget-nget na jud, guys, no. Ayaw lagi na ay labti. Asa man mo?
Oh, tagpo-tagpo ay.
Ayaw kay niwakwak dito. Bala kayo. So og masemento na siya pohon, guys, mo anindot na siya. Muhanoy na ni diri. Diba? Perfect na. Come on guys, mga na ta sa basketball court. Come on, come on, come on, come on. Dali na mo.
Oy.
Asa naman si Yana? Yana? Dali na.
<laughs> Ngano man ang bibi na?
Ano man ang bibi na?
<laughs>
Sige lang kadam ag bibi na.
Ay, kaaligre.